Hi guys! Good afternoon! Ayan, it's me again, ElsaVlogs. So, ngayon guys, gusto ko lang talagang magpasalamat sa inyong lahat. Marami, marami, maraming salamat dahil eight K subscribers na po tayo guys. Thank you, thank you sa lahat talaga, sa araw-araw na uh, pagsusupport natin, sa mga premiere. Ayan, sobra, sobra, sobrang salamat. At uh, meron na rin tayong uh, three point six million views. Kaya sobra talagang salamat. So, halos naman dito ay matagal ko nang nakakasama. So, alam niyo po talaga kung anong hirap uh, na pinagdadaanan natin dito sa mundo ni YouTube. So, at uh, good news din, ayan, sumasahod na rin tayo. So, ayan, coming na rin yung aking uh, pangalawang sahod. So, kaya, thank you, thank you, thank you talaga. So, yun guys, uh, isi-share ko lang sa inyo dahil marami namang uh, nakakakilala uh, na talaga dito sa akin na kasabayan sa mga alive. So, uh, paano, paano ba talaga mabilis makuha yung uh, subscribers? So, di ba napakabilis ng aking subscribers, eight thousand. So, almost ano pa lang naman ako, one year. So, uh, five, six months ako na monetize na ako. Then, ayun, dumating yung pin ko. Uh, October lang. Pagdating ng pin ko, ano, nagmanual kasi ako. Pagka manual ko ngayong oras na to, after two hours, may sahod na agad ako kay YouTube. So, ganun ka-legit si YouTube, guys. So, sa mga baguhan dyan. So, magpatuloy tayo kasi kung kaya ko, kaya nyo ring lahat. So, paano ko ba nakuha yung banana ko na sobrang bilis? So, tip number one. So, ang tip ko lang talaga, uh, mag-upload lang talaga ng mag-upload ng videos. Short videos, long videos, ayan. Kasi, the more na marami tayong upload, so mas marami tayong pag-asa. Kasi, who knows, one of your videos mag-viral, o, di ba? So, yung four thousand watch hour, uh, mabilis lang yon. Pati banana susunod yon. Kung hirap po tayo mag-content, kasi may, may time talaga na wala tayong maisip na content, so sikapin pa rin natin makapag-upload tayo ng short videos. Ako talaga guys, yung short videos ko, siya talaga yung nagdadala ng aking subscribers. So, Nag-start ako, bago ako na-monetize, ang subscribers ko ay four thousand na. So, ang i-share ko kung ano yung aking short videos na bulusok talaga yung uh, bananas. Una yung animals. So, yung mga uh, short videos about sa animals, hakot talaga siya ng uh, subscribers. Then, ngayon naman, sports, basketball. Yung mga short videos ko sa basketball, ano talaga siya, uh, thousand views talaga siya. Sobrang sa bawat araw. So, yun nga, nung isang araw, ka eight thousand ko lang. So, ngayon, ano pa lang, two days, ay, two days, ayan, an, halos three hundred agad ang nadagdag sa aking banana. So, ganun lang talaga siya kabilis. Ganun din ako kasipag mag-upload ng short video. Sa isang araw, halos three times ako nag-a-upload ng short videos. Ganun ako kasipag ngayon. So, yun nga ang labanan dito sa mundo ni uh, YouTube ay sipag. Ayan. Huwag tayong uh, kapitan ng katamaran, di ba? So, kailangan masipag tayo. Masipag tayong mag-upload, masipag tayong mag-support. So, kung may oras tayo, tumambay tayo sa mga nagla-live kasi isa sila sa makakatulong sa atin. So, yun guys, maraming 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 salamat talaga sa araw-araw na pagsama nyo sa akin sa mga premiere at sana marami pa tayong pagsasamahan ng matagal ng matagal. So, uh, paalala din pala doon sa mga uh, naghahangad ng mabilis na mga subscribers. So, na, maraming apps ngayon na napakabilis kumuha ng mga bananas, tapos pwede rin bumili. Uh, para sa akin, uh, in my case ha, mas maganda pa rin yung pinaghihirapan natin. So, sa totoo lang nung bago ako, napakaraming nag-alok sa akin ng bananas. Bananas at saka watch hour. So, hindi, hindi ko tinanggap yun. Ang sabi ko sa sarili ko, gusto ko manual na paghihirap. <laughs> Kumbaga, step by step kong trinabaho yan. Araw-araw, nagpupuyat ka so support, ka, nagpupuyat ka, kakadikit, ayan. So, araw-araw kong tinatrabaho, nagbababa ng mga link kung kani-kanino, ayan. So, andyan kayo, saksi kayo, kayong mga nandyan na halos tinatambayan ko kayo, kinukulit ko kayo. So, napakaraming uh, paraan talaga para uh, maiangat natin yung ating uh, channel. So, yun guys, sipagan lang talaga natin. Tayo yung magtatrabaho mismo sa channel natin kung gusto nating merong mangyari sa channel natin. Huwag tayong maging tamad sa pag-upload kasi lagi niyong tatandaan, Uh, once na meron tayong upload, meron tayong inaasahan. So, yun guys. Basta, yun lang yung ma-share ko sa inyo. Sipag sa pag-a-upload at sipag sa pag-support din ng iba. So, yun, yun lang guys. Maraming salamat. Good luck sa ating lahat. Salamat guys. Thank you so much. Sara mo bintana.
Sara mo bintana.